Usapang responsibilidad at pamilya po muna tayo ngayong umaga. Sustento o kulong?
Uy.
Fee. Yan ang madalas na makita natin na pinopost online ng mga single parents na hiwalay na sa nanay o tatay ng kanilang mga anak. Kaya naman this morning ay pag-uusapan po natin ang child support.
At para mas maintindihan ang obligasyong ito at sagutin ang ating mga katanungan tungkol sa child support, ay makakasama natin si Attorney Cynthia Roas, isang legal practitioner. Magandang umaga po, Attorney Cynthia.
Magandang umaga po sa iyo, Fifi at Chi, at sa lahat po ng nanonood ngayong umaga.
Okay, attorney, ano-ano po ba ang covered ng child support at sino po ang eligible nito?
Ang child support ay lahat ng kailangan ng bata sa pamumuhay, no? Education, daily sustenance, shelter, food and shelter. At ang entitled dito ay both legitimate and illegitimate, although may mga proseso. So as a matter of obligation, obligasyon ito ng both ng mother and ng father.
Alright. Kasi alam mo, Chikay, as a professor, I've been hearing some stories of my students. Marami sa kanila very rampant na hiwalay na yung parents, hindi nasusuportahan. So sila mismo na yung nagtatrabaho.
Ah.
Pero we wanna know, of course, may mga iba't ibang kasing nangyaring situations dito eh. We have the legally adopted children. Meron naman dito yung illegitimate children. Kasama rin po ba sila dito?
Okay, wait ah. Bago, meron ka sinabi kanina tungkol sa predominance ng ganitong mga kaso, no?
Okay.
Actually, ano ang basihan nito? Yung mga hiwalay or hindi sinusuportahan, kaya nagkakaroon sila ng action ng economic abuse. So, fina-filean sila ng kaso sa korte para ma-compel o maobliga ang magulang na magsuporta.
Okay. Okay. Na magsuporta. Ayun.
Ngayon, syempre dahil obligasyon ito, lahat ng mga legitimate children, pwede silang tumanggap o kinakailangan silang bigyan ng magulang. At ang suporta na to is one half, ha? Hindi lang porke gusto ng nanay bigyan ng ganitong amount. Hindi eh. Ang support is joint obligation. So kalahati nito sa nanay, kalahati nito sa tatay.
Okay.
Kahit na ang may trabaho lang, for example, ang tatay. No? So you cannot compel, kasi dalawa sila eh.
Oh.
Obligasyon nilang pareho yon. Ngayon, yung illegitimate children, pwede din.
Ayun.
Kaya lang, kailangan i-recognize ng tatay.
Recognize.
Bakit? May mga apektadong rights dito, yung legitimate children. So, kumbaga, hindi siya automatic na porke illegitimate child ay mabibigyan ng
Mm.
So for instance, inapelido niya sa kanya yung bata na illegitimate.
suporta. Okay, ganito. Hindi mo naman pwedeng i-apelido sa ama ang bata kung hindi nito inire-recognize.
Mm. Ah.
Ayun.
Ilalagay either sa birth certificate or sa private document, public or private document, na nire-recognize ng ama. Only then can the child use the surname of the father.
So, okay. Oh.
Although pwedeng gamitin.
Anong proteksyon ng illegitimate child kung let's say ayaw siyang i-recognize?
Well, pwede siyang mag-institute ng action sa court para kilalanin siya ng kanyang magulang.
Mahal po ba ito?
Well, you have to go to court for it, unfortunately. Pero ngayon, under the present rules on procedure, mas madali na mag-initiate ng action. Especially kung family law cases, nire-recognize ng court na it's a very vital or critical part of day-to-day living. Lalo na ngayon, di ba? Ang dami nang naghihiwalay.
Pero iba kasing mga tatay sasabihin, paano yun?
Oo.
Wala naman akong pera. Anong bibigay ko sa'yo? Doon ang problema.
Hindi pwede, gawan niyo ng paraan yon, di ba?
Ayun na nga.
Correct. Oo.
Gagawa-gawa ka ng anak tapos di mo susuportahan yung anak mo.
O, yun na nga.
Pag may ganyang, naku,
Oo.
Umiinit ulo mo.
diyan umiinit yung ulo kong aga-aga kasi naawa ko sa mga estudyante ko eh.
Oo, totoo yan.
Oo.
Oo.
Pero, attorney, kailan po dapat nagsisimula ang pagbibigay ng child support? Mula po ba sa pagkapanganak o sa pregnancy pa lang?
Yes.
At anong age dapat ito matapos? Or meron po bang katapusan ng pagsuporta?
Mm. Mm.
Well, okay. Kung nire-recognize naman ng ama ang kanyang magiging anak, then that obligation to support starts during pregnancy.
Mhm. Mhm. Okay.
Kasi nga, di ba, sinabi ko kanina, hindi mo sigurado na yung anak na yon, ang nanay lang nakakaalam nun eh, kung sino ang ama nung kanyang dinadala. So usually, the obligation to support comes upon the birth.
Paano yun kung halimbawa na ang tatay ay parang kanyang nire-reject na hindi ako ang ama ng batang yan.
Oo.
So, kailangan mag-undergo pa ng process ito to attorney bago
Yes.
At saka, di ba may test to actually see kung ikaw nga yung biological father?
magbigay ng support. Okay.
Hindi, may DNA testing tayo.
Meron ba tayo niyan dito sa Pilipinas?
May DNA testing tayo to do
Ah, so meron.
Ayun.
that, no?
Okay.
But hindi naman supposed to be ganun kahirap eh. Ngayon, basta yung tatay, meron siyang private document, ibig sabihin, hindi kailangan notaryado or birth certificate, no?
Mhm.
Mm.
Basta nire-recognize niya yung anak niya, hindi kailangan, yung anak, makakatanggap ng suporta.
Mm. Okay.
Makakatanggap siya.
Assuming na nagbibigay nga ng suporta yung tatay dun sa illegitimate child, magkano ba dapat ang halaga ng sustento na dapat ibigay dun sa non-custodial parent at paano po dapat makuha ng custodial parent ang sustento para sa kanilang mga anak?
Okay, una, kung dahil sinabi ko nga kanina, di ba kalahati yon eh. Kalahati sa tatay, kalahati sa nanay.
Mm.
Mhm.
Joint yan. Ngayon, ano ba ang measure or magkano?
Mm.
Hindi porke sinabi mo kailangan ko 50,000 a month
Mm.
Ganitong amount.
dahil ang sweldo niya is 100,000.
Mm.
Kailangan natin maintindihan na yung tatay or yung nagbibigay ng suporta, kailangan ding mabuhay. So kailangan din i-factor in, una, lahat ng expenses ng bata.
Mm.
Education, residence, or shelter, food, shelter, lahat. So tapos saka pa lang i-divide by 2.
Mm.
Kung ano ang best interest ng child, yun ang i-consider. Ngayon, paano nakukuha
Ayun.
Oh, mm.
yon? Sila, nag-usap sila. Or, kung kinakailangan, edi mag-file siya ng kaso para makompel ang
Okay.
Mm.
ama. Usually, ganyan ang nangyayari.
Well, pupunta sila sa korte kasi that's a form of economic abuse. When you deprive the child of what is the obligation to him or her, then parang na-establish yung obligasyon ng magulang o ng tatay. Kaya the court comes in. May kulong yun ha. Nakukulong sila for that.
'Pag tatay.
Kaya more or less, ano, naaano rin.
Tatay or nanay?
Tatay or nanay or tatay lang po?
Tatay, usually it's tatay, pero sometimes kung baliktad ang sitwasyon at yung nanay naman ang nagtatrabaho or whatever, hindi naman yun end all and be all.
Okay. Kumbaga, depende pa rin po sa magiging desisyon ng korte.
Dalawa kasi sila talagang kailangan magsuporta eh. Kung sino ang custodial parent na siya yung entitled tumanggap.
Ayun. Okay.
Either sinabi ng korte or dahil sa pag-uusap nilang dalawa.
Okey.
Attorney, ano po ba ang dapat gawin kung hindi nagbibigay ng tamang sustento ang isang magulang o sa kanilang anak? Ano po bang kaparusahan nito?
Mhm.
Ano po yung mga kailangang kausapin, gawin ng abogado para masettle ang child support issue together with, of course, the client or the mga magulang?
Mm.
Well, of course, kung hindi na natin makukuha sa magandang usapan, hindi ba?
Mm.
Then usually, we initiate either a criminal or civil case.
Okay.
Yung criminal case is mas madali yun eh. Kasi talagang yun may kulong. So kapag nagproseso, tas mapapakita, mapapatunayan ng nanay or ng custodial parent na hindi talaga nagbibigay ng suporta.
Mm.
Pupunta sila sa korte, dudulog sila sa korte, at ang judge ang magro-rule whether or not talagang na-prove na kailangan siyang magsuporta.
Mm.
Kung magkano ang amount, i-establish din ng court, di ba?
Mm.
Ang kulong dito, I'm not so sure about the period, no? Pero medyo mabigat din. Kaya I usually, pag nag initiate ng court proceedings, ayan, talagang kinukulong sila.
Eh, paano yun? Pag nakulong, eh di mas hindi makapagbigay ng suporta.
Yun na nga iniisip ko, eh, oo, parang masamang ruta yun dahil
Alam mo, but that's a way to pressure the non-supporting parent, di ba? On the other hand, pwede rin civil case.
Ayun.
Mas ano sila, mas kaya lang walang diin. Kumbaga yung parang hindi siya masyadong maaring hindi siya pansinin, di ba?
Oo.
Kasi yung proseso, dadaan pa sa proseso, magkano.
Mm.
Kaya a lot of times, yung mga sinasabi mo mga estudyante mo, yung mga
Mm.
Oo.
magulang pupunta ng korte para pilitin o mapilit ang tatay na talagang gawin ang kanyang obligasyon.
Mm. Mm.
Meron akong recent case, ang ginawa ng nanay, pinigil ang pensyon.
Mm.
Pinigil ang pensyon. At dahil, so for so many years, umabot na ng 1 milyon, mahigit 1 milyon.
Oo.
Mm.
Eh di dahil wala na matanggap yung tatay, na napilitan siya. O sige na, settle na tayo. Hati sila.
Ayun.
Hati sila. Because the wife is legally entitled.
Hmm.
Oh, but in that case, married sila.
Kaya yung anak na humingi ng suporta dahil gusto mag-aral, okay, hindi porke umakyat na ng 18 o naging 18 years old na ang bata ay titigil na ang suporta. Hindi. Hanggang nag-aaral, kayang paaralin dahil ito ay karapatan din ng anak na magkaroon
Mhm.
Tama.
ng edukasyon, di ba? So, kasama yon sa dapat suportahan.
Pero kasi may mga tatay na, alam mo yun, wala ng konsensya. Kung may konsensya ka pa, isipin mo yung magiging pakiramdam sa'yo ng anak mo nang hindi ka nagsusustento.
Oo. Totoo naman yan. Pero unfortunately nga, hindi lahat nga ng tatay.
Well, yes, that always happens.
Ganyan talaga.
Ah, inevitable naman.
But that's a moral obligation, di ba?
Mm.
So parang kumbaga, konsensya mo na yan. So ano naman ang dapat mangyari doon? Yung nanay
Yes. Oo.
Tama.
will have to step up.
Step up. Ako, yan na
Mm.
Yes, step up and perform all the obligations.
naman ang pressure sa ano. Yes.
A lot of times there are also very strong single women who carry on the responsibility of both
Tama.
Okay.
mother and father.
The father and the mother.
So, yon ang mga dapat na palakpakan, di ba? At
Alright.
Oo.
kinakaya nila.
Yeah.
Okay, attorney, doon naman po tayo sa usapin ng mana. Ano po ba ang karapatan ng anak sa ari-arian po ng kanyang mga magulang? At sakop po ba ng, well, karapatan sa pamana ng mga children out of marriage?
Okay. Pag ang anak ay born out of wedlock, dati mas komplikado, 3/4 of one share, etc. Pero ngayon, sinimplify na ng batas. Kung ano man ang natatanggap ng legitimate child sa mamanahin sa ama o sa magulang, one half of the share of one legitimate child. So for example, ang anak ay tatanggap ng 1 milyon from the estate of the
Yes.
Mm.
deceased, no, parent.
Oo.
Ang makukuha ng illegitimate child or the child born out of wedlock is one half of that share of the legitimate child.
Oh, so automatic po yun.
So hindi siya natatanggalan ng right.
Oh.
So, equal?
Hindi, one half.
No, one half.
Ah, one half. So, kung 100 sa kanya, 500 dun sa isa. Parang ganun mangyayari.
Oo, 1 million 500, o kalahati.
Paano po kung legally adopted?
Ah, eh, buo yun. Kasi nga,
Buo.
Okay.
naging proseso na totoo na siyang, ginawa siyang parang totoong anak.
Consider, okay. Okay.
So magiging equal na sila.
Well, talaga informative.
Sometimes, although that is one half lang, no? Pero may mga magulang naman na baliktad, no? Yung sinasabi natin kanina, binibigay naman nila talaga yung lahat ng gusto nila ibigay sa bata.
Alright.
Alright.
But that's not always the case. And usually nagkakaproblema dahil nga siguro sa hirap ng buhay,
Tama.
Mm.
nahihirapan na rin tayong i-enforce yun. Kaya marami tayong 9262 or RA 9262 violence and or 7610, yung economic abuse is actually
Against women and children. Ayun.
Oh, nako.
child abuse.
Ayun.
Very informative ang ating interview this morning.
At yes, attorney, oo, responsible parenthood po
Oo.
Yes, please.
ang dapat natin panaigin.
Tama.
Maraming salamat po, Attorney Cynthia Rojas, sa pagsagot sa aming mga katanungan tungkol sa child support. Ayan, napakahalaga po niyan.
Maraming salamat po sa inyong lahat at isang magandang pagkakataon ito upang mabigyan ng kaalaman ang mga tao tungkol sa mga isa sa mga malalaking problema sa ating lipunan ngayon. Thank you, Fifi, and thank you, Chi, and thank you to all of you for listening this morning.
Yes.
Alright. Muli, nakapanayam po natin si Attorney Cynthia Rojas, isang legal practitioner.